Ito na daw yung pinakamatibay na witness na itong sina Maharlika na kuno nga ay bangag. Bangag ang mga nasa Malacanang. Hmm, yan po ba talaga ang problema niyo? Talaga ba? Sabi ng mga netizens, katulad ni Harry Roque, ito rin ang kanyang nginangalngal. Sa social media kayo nagpapaawa, kumukuha kayo ng simpatya sa mga kababayan natin para magalit ang mga kababayan natin sa administrasyon ni Marcos Junior Yan po ang gusto nyo. Ang agenda nyo ay iluklok agad-agad yung idolo nyo na si Sara Duterte. Ang pinagmulan siguro na ito, wala silang nahita na si Digong at yung iba pa nga ay posibleng maligtas sa I C C dahil siguro nakikita nila yung pagbabago ng ating gobyerno sa or pagbabago ng stand ng ating gobyerno tungkol nga sa kaso ng mga yan sa I C C. Sa tingin ko yan ang pinagmulan, isa sa mga dahilan kaya ganito ang ginagawa na itong mga alipores ng mga diehard o ni Digong at ni Sara Duterte. Meron daw bagong witness, eto, hindi ko siya masyadong kilala. Pero anong pangalan nito? Eto, itong babaeng to, ang bagong witness nila. Kathy. Kathy Binag. Okay. So, ayan. In-interview siya na itong si Maharlika. Okay. At yun nga, um, hindi naman tayo nakikinig ng mga ganito. Ano ho, mas gugustuhin pa natin na tignan kung ano yung reaction ng mga netizens. At kahit siguro yung mga followers na itong si Maharlika, mukhang tinatabangan na rin. Dahil ang sinasabi nga nila, ang sinasabi nila, bakit hindi nyo kasuhan? Abogado etong si Roque, halimbawa, nakadikit na itong si Maharlika, dalhin nyo sa korte. Kasi ang nangyayari daw, dinadaan sa social media para makakuha ng simpatya sa taong bayan at taong bayan ang mag-aklas. Hindi na po mangyayari yan. Diba? Yan po ang agenda na itong mga ito. Ito po, sabi ng isang netizen, abogado naman po kayo, Attorney Roque. Mag-file ka ng kaso kung may nilabag ang presidente sa batas. Hindi yung kumukuha ka ng simpatya sa mga netizens at mag-ingay sa social media para malihis ang issue sa mga kinasasangkutan mo sa Pogo. Yun, yun din po. Sakto to. Yun din po ang pinupunto ng mga katulad ni Harry Roque para malihis ang issue nga naman. Pag nag-people power ko, no. Al- alam nyo, itong mga to, itong mga diehard, tuwing Friday na andyan na yan sa EDSA, nang hihikayat na. Nang hihikayat ng mga diehard. Natural diehard lang ang mauuto ng mga yan. Pero yun nga, hindi pala basta-basta itong mga diehard talaga. Ano, kahit diehard na daw. Kailangan daw talaga may bayad, libre lahat sa pagpunta <laughs> dyan sa EDSA. O ayan, gumastos kayo. Dahil dalawang Friday na daw na nasa EDSA yung mga pasimuno Mga galamay na itong si Maharlika at ni Roque. Pero hindi ata umaabot kayo ng sampu <laughs> dyan. Kawawa naman. Anyway, balikan natin na si Cathy Binag. Cathy ba? Okay. Etong kanyang pangalan, Cathy Binag. Sabi ng mga netizens, ang dami ah, ang daming comment. Mga pokpok daw etong mga to. Sino bang mga to ang tinutukoy? Baka nga etong dalawa. Yan po ay galing sa mga netizens. Mga pokpok daw kayo? Totoo ba? Sampahan nyo ng kaso, yung Pastor Quiboloy nga may kaso at warrant tinatago nyo. Tapos gusto nyo ang tao magrally kahit wala kaso ang inaakusahan nyo. Isuko nyo muna si Quiboloy. <laughs> Ayan, may isang komento na ganun ang dali naman niya. Pero may punto siya. Mm-hmm. May punto siya dahil gusto lang ng mga ito talaga na magrally at magalit ang taong bayan sa administrasyon ni Marcos Junior Hmm. Balikan natin yung si Cathy, ah, dahil sinabi nga nung isang netizen na ito daw ay pokpok. Ito yun, oh. Is that the best you can do? Mga pokpok kayo? Mm, yun ang, yun ang reaction or komento ng isang netizen. Ito yun. Cathy Binag, kamusta ka daw? Sabi ni Tony Boy F. Yun kasi yung kanyang dating asawa daw. Totoo ba? May limang anak ka na daw, iba-iba ang ama. Hala ka, ayan, naglalabasan na yung baho mo. Nanood na, uh, hmm, nood na kay Mike Cervera. Ah, mayroon pa na confined at sinabing liar ka daw. Hmm, yon. So, mahirap to, yung ikaw ay mag, um, magmamalinis, lalabas ka bilang ikaw ay witness sa mga imbentong akusasyon mo sa isang tao, pero nakalimutan mo, ang daming baho na lalabas tungkol sa'yo. Huwag niyo pong mamaliitin ang mga netizens. Huwag niyo pong mamaliitin ang taong bayan. Lahat po yan ay makakalkal at makahalungkat. Mm. Kayo po ang mukhang naghamon, pero ang mangyayari niyan, kayo na naman po ang mapapahiya. Kaya good luck. Good luck. Sinungaling ka daw. Hmm. Tapos lima daw ang anak mo at iba-iba ang ama. Huh? Kakaiba yun. Pokpok nga. <laughs> Kung ganon, yun ba yun? Kasi bakit iba-iba ang ama? Kung ito man ay totoo, ano ho? Ay baka nga. Hmm. Good luck!